So, okay, magkano nga ba ang uh, ganitong maliliit na setup, no? So, yan. So, meron akong panel doon na dalawa, sixty watts. So, nakaparallel yun. Uh, yung dalawa na yun, uh, naabot na ng two five. Yung battery ko, dalawang uh, twenty-five A H. So, bibudgetan nyo ng two five. S C C natin na thirty ampere, pang lead acid lang. So, budgetan nyo yan ng three hundred. Circuit breakers, tsaka yung mga box niya, tatlo yan, circuit breaker. So, budgetan nyo na ng five hundred yan. Tapos yung box, two hundred. Yung mga P B wires, ano, uh, medyo may kamahalan din yan. So, budgetan nyo na ng dalawang libo yan. dalawang libo. Tapos yung mga M C four connectors na ginagamit dyan, kasama na yon. L V D module, eto. Ano? So, mura lang naman yan, mga one hundred pesos lang yan. Meron akong fast charging module. Ito. So, magkano yan? Nasa two hundred. So, meron akong inverter. Ito. Modified sine wave inverter, five hundred watts. Maganda naman to kasi toroidal yan. Huwag nyo lang isasagad, kalakalahati lang, hanggang two hundred fifty watts lang ang uh, gamit. T V lang, electric fan, okay na yon. So, meron pala akong fire extinguisher, ano? Kaya budgetan nyo yan ng mga one hundred fifty. So, lahat naman yan sa online binibili. Tapos, itong mga cable raceways, no? Na ganito, P V C ito, ayan. So, budgetan nyo yan ng mga halagang two hundred. So, online pa rin. Uh, yung mga wires, uh, yan, mga borlo-borlo, additional na lang yan. Tapos ito. So, overall, yan ay ang nagastos ko dyan ay nine thousand two hundred fifty pesos na. So, yan lang. So, thank you guys. Yan lang.